Ito naman ang bad news, lumobo raw ang bilang ng mga may dengue sa probinsya ng Iloilo kahit pa di naman gaanong maulan doon. Ang masaklap pa, pati leptospirosis, leptospirosis cases sa probinsya, dumami rin. Mula Iloilo City, ikwento mo, Ina Zara.
Dalawang dekada ng punong barangay si Nanay Digna, pero kung gaano niya prinotektahan ang mga kabarangay niya, gano'n naman ang hindi niya nagawa sa nag-iisa niyang apo, ang limang taong gulang na si Baby Girl. Ang pumatay kay Baby Girl, malupit na lamok na may dalang dengue.
Sabi ko, bakit siya pa? Hindi ko masabi ko naman sa kanila, ako na lang tani, ang ano, kinuha.
Sa Western Visayas Medical Center pa lang, kwarentang bata ang may dengue ngayon, kabilang ang anim na taong gulang na si Kyra. Stage three na ang dengue niya at sa loob lamang ng dalawang araw, tatlong blood bags na ang naisalin sa kanya.
Ang problema talaga namin, financial problem. Like yung pera, minsan lumalabas yung tatay niya, walang pera, naghahagilap agad kasi as long as kailangan, like yung dugo, binibili.
Mula Enero hanggang ngayong buwan, siyam na ang namatay at halos apat na raan naman ang tinamaan ng dengue dito sa buong Iloilo. Halos triple yan kumpara sa parehong panahon noong two thousand eleven. Sanay na raw sa dengue ang probinsya dahil napapalibutan sila ng mga pananim at irigasyon. Pero patuloy na nagpapaalala ang gobyerno na tanggalin ang mga nakaimbak na tubig.
Ang importante lang na the government and uh, the community shall become partners and shall give their total commitment in addressing the problems brought about by dengue.
Kung walang larvicide solution na pamatay ng mga lamok, pwede ring lagyan ang mga kanal ng asin, gamit na mantika o kaya'y pinagsabunan ng labada. Isa pang sakit sa ulo dito ang leptospirosis. Mula Enero ngayong taon, two hundred fifty-five nang tinamaan ng leptospirosis. Sampu rito ang namatay. Di hamak na mas mataas yan kumpara sa mga kaso noong isang taon.
Identify din natin na meron din yung mga uh, aso, yung mga kalabaw na ginagamit ng mga farmers natin, at and even yung mga pigs na ma-expose yun dun sa tubig baha, pwede rin magkaroon ng, uh, ng leptospirosis.
Nanindigan naman ang lokal na pamahalaan, walang dapat ipag-alala dahil malayo pang magdeklara ng dengue o leptospirosis outbreak sa lalawigan. Mula dito sa Iloilo City, Ina Zara, News five.